Hello guys, this is Kuya Dong. Alam nyo ba, mga kaibigan, mga kapatid, na hindi ko lubusan maisip bakit may mga paniniwala na hindi sila naniniwala na si Jesus Christ ay Diyos? No, napakaraming ebidensya, mga kaibigan, mga kapatid, para paniwalaan natin na si Jesus ay Diyos. Ano? Siya ay 100% human and 100% na Diyos. Napakaraming talata, mga kaibigan, mga kapatid, sa Bibliya na nagsusuport sa paniniwalang Diyos si Kristo. Unang-una, mga kaibigan, tanong ko na lang sa mga hindi naniniwala na si Jesus Christ ay Diyos, bakit sinabi sa Bibliya na siya ay nagkatawang tao? So kung nagkatawang tao siya, ano siya dati? Ano, mga kaibigan, mga kapatid, napaka-clear na siya ay nagkatawang tao. So, kung siya ay nagkatawang tao, ano siya dati? Ano, sana masagot niya ninyo, mga kaibigan. Just comment down below kung ano si Jesus dati. So pangalawa, mga kaibigan, mga kapatid, sinasabi sa Bibliya na ang Diyos lamang ang makapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Ngunit bakit sa Bibliya may record, mga kaibigan, na si Jesus Christ ay nagpatawad ng kasalanan? And take note, mga kaibigan, na yung pinatawad niya ng kasalanan ay hindi siya yung nagawa ng kasalanan. Ano? So bakit naman siya magpapatawad? Okay lang sana, mga kaibigan, ano, kung yung kasalanan na na-commit ay siya yung naagrabyado. Pero hindi, mga kaibigan, ano, sa iba nakagawa ng kasalanan at sa kanya nagpatawad. At ang sabi pa ni Jesus ay, "You are forgiven." So nagpapatawad si Jesus ng kasalanan na sana ay ang Diyos lang ang pwedeng makapag-practice nito. So yan ang pangalawang question, mga kaibigan, mga kapatid. Kung hindi Diyos si Kristo, bakit siya nakapagpatawad ng kasalanan na sinasabi naman sana ng Bibliya na ang Diyos lang ang may kapangyarihan na magpatawad ng kasalanan? At pangalawa, mga kaibigan, pangatlo, <laughs> ano? Pangatlo, mga kaibigan, mga kapatid, bakit sinasabi sa Bibliya, ano, na si Jesus ay sinamba? Ano? Si Jesus ay sinamba. Napaka-clear ng mga talata sa Bibliya. May command pa nga, no? May kautusan na bawal magsamba sa ibang Diyos o mga Diyos-Diyosan. So bakit si Jesus sinamba ng mga disipulo? <laughs> Ano? So kung hindi siya Diyos, mga kaibigan, mga kapatid, hindi sana siya sinasamba ng mga disipulo. Pero may mababasa tayo sa Bibliya na siya ay sinamba ng mga disipulo. At pang-apat, mga kaibigan, na ebidensya or bakit ako naniniwala na Diyos si Kristo ay dahil may nagsasaad, ano, may sinasabi sa Bibliya si Thomas, ano, nung bagong resurrected si Jesus, ano, bagong resurrected pa lang siya, nagpakita siya sa kanyang mga disipulo at nandoon si Thomas. At ang sabi ni Thomas, ano, "Diyos ko, Panginoon ko at Diyos ko." At si Jesus, alam naman natin na pag may mali ang isang tao, agad niyang sinusuway. So ang tanong, bakit hindi niya sinuway si Thomas nung sinabi niya, "Panginoon ko at Diyos ko"? Sinabihan niya si Jesus ng "Panginoon ko at Diyos ko." So, mga kaibigan, napaka-clear ng talata or pagkakakilala ng mga disciples noon kay Jesus na siya ay Diyos. At may mga talata din sa Bibliya, mga kaibigan, mga kapatid, na nagsasabi na ang Diyos ang naglalang sa buong sanlibutan. So, ang Diyos ang naglalang sa buong sanlibutan. So, may talata din sa Bibliya na nagsasabi na si Jesus Christ ay manlalalang. He is creator. So, kung hindi siya Diyos, bakit siya sinabi na creator? Ano, yon yung tanong natin para sa mga hindi naniniwala na si Jesus ay Diyos. Bakit siya sinabihan na siya ay creator? At susunod na ano natin, mga kaibigan, premise kung bakit tayo naniniwala na si Jesus Christ ay Diyos, dahil napaka-clear ng talata sa Bibliya na nagsasabi na si Jesus ay Diyos doon sa John chapter 1, mga kaibigan, mga kapatid, na the Word is God. Ano? The Word is God. So kung yung word na yon, at sinasabi doon din sa talata, mga kaibigan, na yung word na yon, yung verbo na yon ay si Jesus nagkatawang tao doon sa talatang 14 sa kapitulo 1 ng John, ano? Sinasabi na yung verbo or word ay nagkatawang tao at alam naman natin na si Jesus ang tinutukoy dyan. At sinasabi din dyan, mga kaibigan, na yung verbo na nagkatawang tao na si Jesus, siya ay Diyos. Napaka-clear, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya wala talaga akong maisip na konkretong ebidensya galing sa Bibliya na nagsasabi na si Jesus Christ ay hindi Diyos. Wala tayong mababasa, mga kaibigan, mga kapatid, na nagsasabi na Jesus Christ is not God. So yan, mga kaibigan, ang kadahilanan, mga dahilan kung bakit naniniwala ako na si Jesus Christ ay Diyos. God bless sa ating lahat.